Maghimay mo swimming pool. Gagawa kami ng pool kasi mababaw. Doon sa Bugho, the best. Inom pa tubig, inom na. Uy, inom na tubig. <laughs> Inom tubig, Bog. Maghimuan ka na og pwestuhan, ate Bog. Hanap tayong bagong spot. <laughs> Baga mas mas malalim doon sa unahan. Lipat tayo, Bog.
Tara.
Dalhin ta. Ang imong susi. Bagong spot. Ay, siya nga pala. Happy Easter Sunday! Kaya ito kami. Hahanap ng maliliguan. Sobrang hot na kasi. Hot, hot. Naara man na diha. Ala. Pre, <laughs> duwar man na diha ng videoke. Sa kagubatan. Ahay. Wati ko boge. Bog. Ito oh. Pwede na to. Lilinisin. Oh. Linisan lang siya. Maibsan ang init. Hintayin mo ako, Bog. Hoy! Bogi! Panghuwat diha, Bog. Hintayin mo ako. Tabi-tabi po. <laughs> Wow. Where are you na, Bog? Bog, where are you na? Ay. Hindi man og uwang. Baka maraming shrimp dito. Shrimp. Ito na lang ang sapa. Ito ba talaga ang original na ito? Hindi masyadong malaki. Kasi sapa na lang yun. Pero so beautiful. Beautiful. Buyag-buyag. Layo na nila. Iniwan na ako. Oh, it's hiking. Hiking society. Saan? Iniwan na ako ni Bugi talaga. Bugi! Bugi. Bugi. Ang bagal. Parang lumiit ang tubig. Dati. Hindi man tayo eh. Malaki ang tubig dito. Sa bugho sa ganda. Bugi! Iniwan niyo na ako. Hello. Where are you guys? Guys, don't leave me. Please. Ito, linaw, linaw.
Saan na ba sila? Ay. Where are you? Ah, malaking bato. Tapos, malaking bato. Tapos, may nakakapit na vines. Oh, yun. Nandun sila. Bugi! Where did you go? Where, where are you? Ayun, nakahanap siya ng nice spot. Ay. <laughs> Mainit. Malinsangan. Ah, later to. Malamig to later. Wow! Kahanap siya ng maganda. <laughs> Wow. <laughs>
Ano ka naman?
Init man.
Hindi masyado mag-swimming.
Uy, daghang linta. <laughs> Nag-swimming. Baka maraming linta dyan. Kasi hindi siya mabato.
Nawa.
<laughs> Agay.